Mag-update muna tayo sa ating mga alaga mga kababoy. Sa ngayon po ay uh, sobrang init ng panahon, kaya paliguan po natin yung ating dalawang inahin. Sabay na rin po natin tong ating isang biik kasi parang gustong-gusto niya rin po magpaligo. Nakarinig po siya ng tubig. So yung biik na, pala, na pala yan ay ang pangalan niya ay si Badidi. <laughs> Tapos itong ating inahin na pinapaligo natin ngayon ay uh, si Olga. Lampas na yung uh, pagwalay. Dapat nawalay na kasi thirty-four days na yung mga biik niya sa ngayon. <laughs> Gustong gusto maligo ni Badidi, oh. So dalawa na lang yung naiwan natin ng mga biik mga kababoy. Yung uh, na mummified na siyam. Tapos tatlo sana yung naiwan ng mga biik. Tapos nung uh, linggo, namatayan po tayo ng isang biik. Hindi ko pa kasi yun nagamot agad. May uh, sakit po siya sa respiratory daw yon, sabi ng uh, technician. So ito yung nabuhay doon sa mummified na siyam piraso. Uh, tatlo sana to sila kaso nangamatay nga yung isa. So bawi na lang tayo sa susunod. Dito naman po sa kabila, uh, napaliguan na rin po natin yung isa nating uh, inahin. Ito po yung inahin natin na uh, abangan po natin. Malapit na rin po itong mga anak, si Joanna. Siya po pala ngayon ay ika one hundred two na days na buntis. At yung pinapakain ko sa kanya, naka-wet feeding po siya. Ito ay pinaghalong uh, darak ng mais at lactating feeds na bimig. Yung inahin to ng bimig. O, napurga na po natin to gamit lang yung ivermectin powder. Ito na po yung tiyan niya ngayon, ika one hundred two days. Mahalata niyo po talaga na uh, pag nakatungtong na sa one hundred days yung uh, pagbubuntis ng inahin ay sa pamamagitan ng kanyang mga didi. Halimbawa po nito, uh, nakababa na po talaga yung mga didi niya. Ay, nakatutok na siya sa sahig. At yung dito niya, uh, medyo bumubukol na ng konti. So, mga ilang araw lang yan ay magkakagatas na yan. Unti-unti nang namumula yung nipple niya, no? Tapos yung uh, likuran niya, uh, yung aray niya, uh, unti-unti na rin pong namumula. Ito naman po sa kabila, ito yung ating uh, nagpapadidi na inahin. Si Olga naman to, yung pinapakain ko sa kanya, uh, darak ng uh, mais din. Uh, kasi lumampas na to siya sa thirty days na dapat iwalay na yung biik niya. Ngayon ang ika thirty-four days. Uh, hindi ko pa muna naiwalay yung mga biik niya. Nandito po, pakita ko sa inyo.
thirty-four days na siya, oh. Yan, dalawang piraso lang yung anak niya. Uh, yung isa kasi namatay nung uh, linggo. Hindi ko lang po na ipakita sa inyo. Kasi naglandi kasi to ng twenty-five days pa lang mula po siya nanganak. Uh, hindi umabot sa pagwalay ng kanyang mga biik. Naglandi na po yung uh, inahin natin na ito. So posib- posible pala yung gano'n na ano, sitwasyon uh, na maagang maglandi yung inahin, lalo na't uh, konti lang yung anak na pinapadidi niya. Kaya twenty-five days, naglandi na po siya. Nagsimula na po siyang uh, naglandi, namaga yung ari niya. So wala pang thirty days, uh, wala na. Bali, tapos na yung paglalandi ng ating inahin. Kaya hindi po natin siya napa-E I. Yung pinapakain ko sa kanya, yung darak ng mais sa ngayon kasi uh, iwawalay na natin yung mga biik niya. Kaya hinahaluan ko na ng darak ng mais. Pero pag uh, yung bagong nagpapadidi pa talaga siya, bagong panganak, naka-pure feeds po yan, pure lactating.
So yung due date nito, nasa one hundred fourteen days, April thirteen, mga uh, dalawang Sabado, ikadalawang Sabado po nitong April. So yun yung due date ni Joanna. So ito lang po muna yung update natin sa ating mga alaga. Happy farming po sa lahat.